Alright, good morning, good morning Butuan. So, maayong kabuntagon. Maayong kabuntagon sa mga Butuanons. So, it's me again, AraRo MotoVlog, kami in Butuan City. So, papunta nga po tayo ng RTR. So, magiging great adventure natin to ngayon. This will be an adventure day. Tama, it's Saturday, it's 7:37 in the morning. May mga kasama tayo doon. Secret muna sila. <laughs> So, roughly about mga around 20 minutes or 25. I'm not sure. Ilang minuto. Hindi naman tayo magpapatakbo na parang wala nang bukas eh. Chill ride lang. Alright? So, bago yung Cabadbaran, RTR muna. Alright? So, may isang place doon na pupuntahan natin. Isa sa mga tourist spot attraction na lugar na yon. At inimbitahan din tayo ng ating kaibigan para maglibot-libot doon. So, siya magiging tour guide natin for this day. So, excited na excited ako. Woohoo! Yes! My God! Excited na excited ako para sa araw na to. Medyo matraffic na. Kasi it's a rush hour day. Kahit Sabado, marami pa rin nagtatrabaho. Yung mga pub, mga private. Especially may mga private. So, ayun. Maraming mga motorsiklong nagdadaan. So, keep safe and ride safe. Parate kayo guys. Kung saan man kayo nakakatutok sa aking video, always do like and subscribe sa aking channel and follow me up on my Facebook page para updated kayo sa mga araw-araw kong mga biyahe o anong mga lakad na ipopost natin sa channel na ito. Alright? So, hindi ko siya pinost sa page kasi gusto ko secret lang to. It will be a secret ride. Okay, kaya nga. It's a secret road trip. Ay, ang dami ko na sinasatsat. Tara, yan na tayo. Let's go, let's go! Gamit pala natin yung RSA pulley natin, ha. Alright, let's go.
Oh, ngayon ko lang namalayan. Naka-sponsor pala dito sa Ampayon. Ang ganda, ganda, oh. Ganda. Good, good, good. So, kung papa-right kayo, papuntang Davao yan eh. Diyan tayo pumupunta pag punta tayo ng Baba. Dito tayo sa left. Okay, punta na tayo ng Surigao City. Okay. Pwede tayo papunta ng Surigao. Which is next time na yun, next time na yun. Punta tayo ng Surigao. Okay. RS8 fully. Hindi pa yung sagad ha. Hindi pa yung sagad. 111. Alright, nasa pagtutuloy na ng bola. So, tuloy-tuloy nyo lang. Sigurado tatama kayo sa magandang setup ng bola nyo. Remember, I am 118 kilos. So, mabigat na yung motor ko, mabigat na yung mga bracket ko, na kinabit ko dito. Kaya sa scooter, huwag nyo ipiga agad. Hayaan nyo siya. Santo Niño! Na-maintain ko kahit hindi na ako nag-grip sa manobela. Pabilis pa rin yung takbo ng motor ko. Hindi pa rin ako sanay. Nag-a-adjust pa rin ako sa braking power ko sa motor ko kasi hindi ko masyado ganun kabihasa pa yung RS8 pulley. Malakas yung RS8 pulley. Remember, yung ginamit kong bola na ito is hindi siya bago. Okay, ginamit ko na to Kaya hindi na siya bago. So hopefully yun, pag okay na yung tool natin, dito na bago. RS8 din na pulley. Alright. So ayun, parang feeling ko ako lang una nakapunta dito. Wala pa ata sila. Baka natin. Mo pa sila? Mo pa sila? Tour guide namin. Ha? Balikan na ito kay basig wala sila dito.
Naron naron. Buang.
Di mo tubag si Japet. Ay, si Japet ba? Di mo tubag.
Ha?
Oh.
Kano pagtubag nga nasa
Ayan si Japet guys. Oh, yan si Japet, si Chris, yan mga.
ingon ni nga wala wa mi kapalit gasolina.
Tara.
Nga naman.
Mo ay, mo pa gasolina nabuang.
Buang. Tuklod na ron. Takal-takal na nalay. Wala takal-takal dara. Buang.
<laughs>
Dal! Sabay naman dal!
So, punta kami ng Taglote, then punta din kami sa Kabukirin or Kabukiran. Kabukirin, Kabukiran ni Chris. Okay, inaya kami. Ayun o, may mga dala kaming mga pagkain. Coke lang yun, nakikita niyo sa abante. Yan. So, yeah, Coke 1.5. Nagdala na rin kami, nagdala na si Chris ng tamban, ng bangus, kanin, bigas, baka kulangin. Ayun, so, kilaw-kilaw tayo doon. Anong Tagalog ng kinilaw, Bray?
Ha?
Anong Tagalog ng kinilaw?
Tagalog.
Oo.
Ha?
Anong Tagalog?
Hindi ba?
Hindi mo alam?
Hindi.
Luta na ta. Jap! Unsay Tagalog sa kinilaw? Kinilaw, gyapon? Ah, kinilaw pa rin pala eh. Oh my God! Unsa? Kilawin?
<laughs>
Gagi? Kilawin, sure eh.
Kilawin kita ngayon.
<laughs> Kilawin kita ngayon.
Gamitin natin board jacket oh.
Oh, Barangay Balang-Balang.
Oh, balang-balang.
Ah, lugar sa mga madaming mga balang-balang.
Balang, balang, balang.
Oh, mga tikbalang. Tikbalang, ano pa mang may balang? Tikbalang lang ata, no? Tikbalang. Ang lugar sa mga tikbalang.
Balang.
Kasi wala na kayong gasolina.
Na, takal-takal din na daw. Unahan.
O sige, mag-uuna kami, una kami ha. Kita tayo sa Davao.
Oh. Ay, takal-takal din eh.
So, mauuna lang tayo. Hanap tayo ng gasolinahan kasi ewan ko sa kanila. Wala na palang gasolina yung motor. Ba't di <laughs> hindi naghanap ng gas doon sa sentro? Guys.
Oh.
Banking!
<laughs> Sabi tayo, gibangking-bangking na ito. Picture ba?
Na, katong napiko yung tiil.
Oo.
<laughs> Wala na sila, Bray.
Ha?
Wala sila. Banking! <laughs>
<laughs>
May pagkiputa na to kung na may gasolina sa unahan.
Ay, ubi pa, may pa. Ano, tagnote, magasolina.
<laughs> Hanap na yung gasolina. Ayun o. Tingin mo meron kaya. Tama mo dito.
Boss, na may gasolina, boss. Kurot na. Napay, palitan na sa unahan. Oh, dire sa unahan na daw. Ah, na. Paglik ka, sige. Salamat.
Salamat. Hanap pa tayo guys. Wala na eh. Ubus-ubos na daw yung gasolina dito.
Ah, tubig na eh. Paano, gasolina?
Ihian. Bray, ihian, bray.
Pwede po. Kahit init ba? Pero,
Saman.
asa mo ito yung unahan?
Nagka may unahan, bray.
Sige.
Uy, okay, oh.
Go.
Mau kayo ta?
Okay, sa ta.
Kaya buka na yung mga bata. Kani, sino di ako.
Hey, ma'am. Ay, gasolina dire. Nay niya dire. Pila. Pila, boss. 62. Hoy, na dire. Na dire.
Pagas na mo? Ore, dire oh. 104. Ang duha ka litro.
Daplin ba duy?
Ay na, hari ng daan.
Buang.
Social kayo ba? Tanaw pa nimo, ginawa pa na yung motor mo diri.
Bitaw. <laughs> Tara, tara, tara. Tara.
104 ko ka litro.
Duha ah, kay para na reserba.
Naro reserva si Brian. Ay, hindi na ko na og law man nina.
Ihian ta na.
Nahanan na tata.
Lalom bitaw.
Pagpalit og ice jump. Oh, may waiting shed no, pwede tayo makapaghinto. Bye. Layo bang tagnote?
Dara.
Ah, dili mo agi?
Di na paliko na na.
Ah, na agi, okay.
Okay na din ito, liko na mo.
Ah, okay.
Ah, sige.
Salamat bye, salamat bye.
Thank you.
Ah.
Motherfucker. It's okay. Ano ba ni bago nimo? Ubos pod guro pod ana ra pod guro. <laughs> Ana man nimo.
Eh, ana kita to, ana.
Ano? Asa sa bago na ko ay.
Eh.
<laughs> Dop dop dop. May paparayo sa
Ikaw ba? Ako na gitripan ka to, do ka sa Thailand. Ako na gitripan.
Oh, wala mo dito. Lingaw-lingaw lang ba?
Lingaw-lingaw ito sa itong vlog. Yan.
Sila magido na relasyon.
Chris, si Brian, at si Japet.
Mention na kang Jumel.
Okay, so,
Japitoy.
Kuan, Mana? Mana point? 1,000.
Makastil na nagdaghan.
Hindi, pwede ba 4K, dani? 4K resolution. So, ayun guys. Hiking muna tayo, hiking. Papuntang bukid nila, Chris. Mga 30 minutes daw, guys. Mahaba-habang hiking to. Dapat nag-short na ako dito pa lang. Oh, napakaputik, guys. Guys. Mag-short na lang kat. <laughs>
<laughs> Nag-shoot ba rin Japet na brief po na largo.
Holy rat. Wait lang ha, di ko sure ha. Ano kita sila tamak?
Bray, magtsinilas na ta, Bray. Lapok na gid kayo. Tsinilas ta.
Dito to na, dito to. Mag-short ko. Buisit ka, Chris. Nanay pikas.
Yatay mo niya.
Nanay pikas dalan, bro. Buisit ka, animal.
Tour guide. Oy. Sa na.
Hindi lang.
Biset!
Ay, nag-tour guide ay kay kabalog. Ang labo.
May pikas dalan. Kisa ito, palibot-libot nilang balay ni sa una.
Kami ba po?
Kamu gyud.
So, ako, di ko ba na to eh.
Dili ka ba ni
Oo, kami
Update. So, nag-short na ako. May idadaanan palang ganito dito. So, wala tayong dalang waterproof case. So, ingat-ingat lang. Dili ha, itang ba to?
Dili na ka?
Tiniin na lang kami.
Uy, ayaw.
Basta mo slide ba?
Ay na wala pa mo.
So, ayun guys, napakalamig. Napakalamig. Lam eh. Uy, awi. Oh my God.
Tabok, mangganit ko.
Yo, inabot sa short, buisit. Oh my God, napakalamig. Trailer pa lang to ha, hindi pa to sa movie. Ano pa? Ayun, basang-basa na oh. Okay. So, andun yung Tagnote. Andun. Tara, tara, tara. To the next adventure. Picture, picture si Brian guys. Oh. So, i-post lang na ako sa link guys, yung number guys. So, mahaba-habang akyatan to. Update ko lang kayo guys, andun na kami. Yeah.
Di, dire. Bagi pangita mo tag lisod na agyanan ay.
Abot na ta oy.
Oo.
Sure, jud dire agyanan. Diri daw. Before na.
Ah. Tama ni pag-agi. Nasi kay una joke.
Buwang!
Pabapik siya sa kadere. Hala, ka nice dito oh. Nice kayo dito ba?
Ah! Day!
Oy.
Dama aglumot.
Ha?
Da aglumot.
Apil man na siya.
Hey guys.
Sige daw.
Apil yung cellphone na kahog ba?
Tama dito? Yeah. Tabok na mo! Sige, Jap. Una ka, Jap.
<laughs> Giatay, ako gyud ni una.
Ikaw may bakay.
Yak be. Sabi sabi.
Sige, ikaw na. Iswag na, Chris.
Ano kay kita nga takbo lagi. Ha? Kay kita nga takbo. Oh, gani.
Oh, Jap.
Ako.
Dali ang pagkabasketball player job.